Hello vlog! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, andito na tayo sa ano, andito naman tayo sa farm namin. Yung farm talaga namin, hindi yung farm ng amo ko. So, <coughs> pupunta tayo dito kasi, ano, tinitingnan natin yung pinapagawa natin ng fish pond, diba? So, and then yung iba dito, inaayos pa ng kapatid ko, yan, inaayos niya pa. And then yung dito, yung daanan, medyo pinapalapad niya kasi taniman niya daw ito ng carabao grass, and then sa gilid niya, lagyan ng iba't ibang klase na bulaklak. Then guys, yung aking fish pond, yung aking fish pond, andun, dyan sa dulang kahon na yan, dyan aking fish pond. So, pinapaayos pa, o diba? Ang ganda ng natures guys, tingnan nyo. Colorful, green na green. Tingnan mo, may mga manok pa. So, ngayon guys, punta tayo doon sa... Ala, ala, buti. Tapos ako naligo. Nag ano. Kasi na-fish pan sa taas. Nag ano sila. Biglang lumubog yung ano, tubig.
Kaya ako nang ng bato kay uh, hapit na mabugto.
Red, Red San Francisco guys. Yan, ganda niya. Na, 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 na. Maliliit yung mga ano niya, dahon. Alam niyo guys, dati, yung San Francisco, ano siya ba? Ito daw yung bulaklak sa mga libing. Di ba? Hindi nila alam na ang mahal-mahal nito. Nakikita ko to, binibenta na to sa Shopee eh. Yan. Ganda niya.